Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Monsauer, Lodi Renald Castillo Violan, Lodi Shackle Hodes, Lodi Bien Tyrone, Lodi Cherry Patosa, Lodi Jotrold Panit, Lodi Copico Blanca, Lodi Jason Gadaro, Lodi Pucola TV, Lodi V. Rodriguez. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-154 na kabanata, sa pagpapatuloy. Napangiwi ng mukha si Ryo na sinabi niya na hindi mo ba gagawin ng maayos? Gusto niyo bang lahat mamatay? Tumugon ang mga ito na hindi po sir. Mahinang sinabi pa ni Gangsang na teka lang. Bakit natin kailangang gawin ito? Tumugon si Hyunwoo ng mahina na ha, ganito ba ito magtatapos? Pero, na sinabi nilang lahat sa isip na pero panalo naman kami, at pagod pa rin kami ng sobra pagkatapos ng laban ng grupo, kaya bakit? Dagdag pa nila na makikita si Ryo na tila demonyo nagbubuga ng apoy na bakit ba siya umaasta ng ganyan? Sinabi pa ni Ryo na oho, sa tingin nyo hindi patas. Gusto nyo bang manatili ng ganyan buong gabi? Dagdag pa niya na nakatingin sa kanila si Yongdo na ha. Ilan sa inyo ang natalo sa mga hinayupak na berdeng ubas na yon? Ako lang ba ang nakakaramdam kung gaano kaawa-awa at kalunos-lunos ang sitwasyong to? Lumingon si Ryo kay Yongdo na sinabi niya na seryoso, bakit hindi ka rin magsalita? Elder Blaze Blade, ito ang resulta ng mga itinuro mo, kaya ano sa tingin mo? Sinabi sa kanila ni Yongdo na mga ulol. Akala ninyo mananalo kayo sa paraang yon, nagkamali kayo ng malaki. Alam niyo kung bakit, kasi mali kayo, lalo na kayong mga natalo sa mga disipulo ng nagyayelong walang hiya na yon. Maghanda kayo, napasabi sa isip si Sansan, Hyunwon, at Gangsang na ano bang sinasabi niya. Mukhang pinipilit lang siya, dagdag pa ng mga ito na sinabi ni Jium na napabagsak ko naman ang ilan sa kanila. Sinabi rin ni Tang Sam na buwisit. Isa iyong marangal na sakripisyo. Naiinis ding sinabi ni Nohak na paano naman ako. Nagising naman ako ulit, kaya hindi naman ako ang tinutukoy niya, di ba? Nakatingin si Yongdo sa kanya habang sinabi na narinig niyo yon. Huwag niyong asahang palalampasin ko kayo ng madali dahil lang nanalo kayo ng tsamba o dahil nakatulong kayo sa pagdami ng yaman ko. Mag-e-ensayo kayo ng doble simula bukas. Sinabi pa sa kanila ni Ryu na yung mga bumagsak, tatlong.
Beses na mas mahirap, at yung mga nahirapan laban sa isang tao, 3 beses din. Masayang namumula naman ang mukha ni Yomdu na tumatawa sa isip na sinabi pa niya na ayos, ang ganda nito. Dagdag pa niya na naiisip ito na inapakan niya si Ice Cube na gaano nakatagal mula noong huli ko siyang ipahiya. Buti nga sa'yo, nagyeyelong walang hiya ka. Haha, nakaluhod naman ang grupo ng Blue Heavenly Dragon sa sahig na sinabi na kasalanan po namin lahat, dakilang elder. Binaygo po namin kayo at nadungisan ang inyong pangalan. Sinabi sa kanila ni Great Elder Bing Jium na ang panalo at talo ay umiikot lang. Hindi yan permanente, hindi kailangang masyadong panghinaan ng loob. Bukod pa roon, ginawa niyo naman ang lahat, kaya wala kayong dapat ihingi ng paumanhin sa akin. Dagdag pa niya na makikita ang mga mukha nito na balisa na ayos lang ako, kaya tumayo na kayo agad. Sinabi pa sa isip ng mga bata na ayos lang ba talaga ang Great Elder? Na makikita mula sa likuran ni Great Elder ang nagyeyelong lugar na halos mabasag na ang tasa at takuri. Yumuko ang mga ito na sinabi pa sa kanilang isip na hindi siya ayos kahit kaunti. Hindi ko pa siya nakitang ganun magalit noon, at sinigaw pa ng mga ito na hindi. Nagkamali kami, Great Elder. Sinabi pa ni Yung Chon Myung na sa laban ng grupo na ito, tumatak sa akin ang mga sinabi ng Lightning Sword Dragon na si Namgong Sang. Naalala ito na sinabi niya na tulad ng inaasahan, hindi nakakasabay ang mga kahoy na espada sa mga atake natin. Kaya pa naming magpatuloy ng walang espada, pero anong gagawin ninyo? Tumugon sa kanya si Gang Sang na gawin niyo po ang sa tingin ninyo'y nararapat, Senior. Gayunpaman, pakiunawa na ilalagay namin ang aming buhay sa linya hanggang sa makamit namin ang tagumpay. Muli na namang sinabi ni Yung Chon Myung na pati ang mga buhay ninyo. Tuluyan ka ng naging ibang tao, sa kakayahan at sa pagkatao. Ganoon din ang iba sa Red Vermilion Squad. Anong nangyari? Nakangiting sinabi ni Gang Sang sa kanya na senior. Nasubukan mo na bang humanap ng paraan para mabuhay habang nakasabit sa isang lubid sa gilid ng bangin, habang malakas ang hangin? Maiintindihan mo yan kung nabubuhay ka araw-araw na isinusugal ang sariling buhay. Dagdag pa niya na tila naliwanagan si Yung Chon Mayong na mabubuhay ka lang kung handa kang mamatay. Balik sa kanya na sinabi pa na palagi kong nagugustuhan ang aking pagsasanay, pero hindi ko kailanman maalis ang pakiramdam na may kulang. Salamat sa sinabi niya, ngayon ko lang tuluyang naunawaan. Dagdag pa niya na nakatingin sa kanya si Haryong na ang magiging ako sa hinaharap. Tiyak na magiging ibang-iba, at pagkatapos sinigaw ng mga ito na magbabago rin po kami, Great Elder.
Pakiusap po namin, gabayan niyo po kami. Sinabi sa kanila ni Great Elder na ngayon na may bagong hangin na umiihip sa Heavenly Martial Academy, mabuti at natuto na kayo sa inyong aral. Mula ngayon, hindi na ako lang ang magbabantay sa inyong mga pasya. Dagdag pa niya na ngayon, sa ilalim ng apat na Celestial Squads. Bubuo ng apat na grupo na binubuo ng tig-aapat na magagaling at may potensyal na bagong opisyal. Bilang resulta ng laban ng mga grupo, napagdesisyonan na ang Heavenly Chivalrous Group ay mapapasailalim sa pamumuno ng Azure Dragon Squad. Itinuturing silang pangalawa sa pinakamahusay na mga opisyal, kasunod ng mga miyembro ng Heavenly Righteous Group na nasa ilalim ng Red Vermilion Squad. Sinabi pa niya sa mga ito na malapit na kayong umalis para mag-ensayo kasama nila. Ano sa palagay ninyo? Pamumunuan ba ninyo ang mga batang yun at samantalahin ang pagkakataon para maghayganti ng magkakasama? Mga miyembro ng Azure Dragon Squad. Tumugon ang mga ito na syempre, siguradong maghihiganti kami, at lumipat ang eksena sa bahay na ito. Sumapit na ang gabi na may nagsasalita na hello, kami ang mga miyembro ng Heavenly Righteous Group na naitalaga sa Red Vermilion Squad. Napatingin ang mga ito na may mga balisang pagmumukha. Sumuntok sa kanilang palad na sinabi na ang pangalan. Ko ay Jiang Hong, isang bagong opisyal. 25 taong gulang. Inaasahan kong makatrabaho kayo, mga senior. At ako naman ay si Merong Wee. At ang pangalan ko naman ay Hyo Ryong. Pero, dumating ba kami sa alanganing oras, mga senior? Kumaway naman si Ryo na sinabi sa kanila na tama, no? Natutuwa akong makita kayong lahat, pero parang hindi magaganda ang mga mukha niyo, ha? Dagdag pa niya na napagilid ng ulo na hello, tulad ng alam na ng lahat, ako si Biryu yun. Dahil mukhang dumating kami sa alanganing oras. Aalis na lang ba kami, mga senior? Nagulantang sila sa sinabi ni Ryo na agad na sinabi ni Hyun Won na hindi. Minsan ganito talaga ang itsura ng mga mukha namin kapag masaya kami. Kaya halina, umupo na kayo bago kami tuluyang mainis. Agad na umalis ang mga ito sa kanilang mga upuan na sinabi ni Jin na ngayon, dali, halina kayo. Dagdag pa ni Jium na oo, lahat kayo, umupo na kayo. Hindi naman makapaniwala silang tatlo na napasabi si Tito Jiang na teka, bakit nakatayo lahat ng mga senior? Napahawak sa ulo si Hyorong na sinabi niyang tumatawa na basta may kakaibang pakiramdam ako. Parang hindi maganda yung mangyayari kung uupo tayo. Nakatingin silang dalawa kay Ryo na sinabi ni Hyun Won na ang kakilakilabot na pagkakaunawa. Minsan nga, tumatalon pa kami mula sa upuan kapag masaya kami. Dagdag pa ni Gang Sang na tama yun. Gusto lang talaga naming makisama sa inyo. Sinabi pa ni Hyun Won habang nakaupo na si Ryo na oo nga.
Ang saya-saya namin. Ang saya naming makilala kayo. Makisama kami ng maayos. Sinabi naman ni Ryo sa kanilang nakangiti na ganun ba? Hindi ko akalaing matutuwa kayo ng ganyan. Gusto rin naming makisama sa aming mga senior sa hinaharap. Makikita ang bahay na ito na makalipas ang 20 oras. At isang anino ang mabilis na gumagalaw. At isang boses ang sumisigaw na senior brother, maawa ka. Lumiliwanag ang mata ni Ryo na sinabi niya na kasinungalingan ba yan? Kung ayaw mong mamatay, mas mabuting sabihin mong biro lang yun. Ngayon, tatanungin kita ulit. Saan ang ating espesyal na lugar ng pagsasanay? Hawak ni Ryo sa damit si Gangsang habang nakahiga na sinabi niyang nanginginig ang boses na tungkol doon, talaga pong sa bundok MA ang lugar ng pagsasanay. Wala na akong magagawa dahil totoo ito. Pero kung magagalit ka dahil totoo, kung ganon. Pakisabi kay Binibining Jin Ryong na siya ang nasa isip ko sa huling sandali ko. Binitawan niya si Gangsang na sinabi na ha, na pinagtatakahan naman niya. Seryosong sinabi ni Ryo sa kanya na Gangsang, kung ikaw ang nasa posisyon ko, gusto mo bang pumunta roon? Sumagot sa kanya si Gangsang na sinabi niya na hinding-hindi. Bakit ko gugustuhin yun? Mula sa kaibuturan ng puso ko, pareho tayo ng nararamdaman, nakatatandang kapatid. Mas pipiliin ko pang mamatay dito. Hindi ko na gustong bumalik pa roon kailanman. Napailing ng ulo si Ryo na sinabi niya na ha. Talaga, ganun mo na ba kinasusuklaman? Natatakot ka bang muli mong makaharap si Master? Kahit ang pag-iisip lang tungkol doon. Nakakatakot na para sa'yo? Muli na namang sinabi sa kanya ni Gangsang na oo. Gaya ng inaasahan, alam mo rin, nakatatandang kapatid. Ang malupit na pang-aabuso at paghihirap noong panahong yun, hanggang ngayon ay binabangungot pa rin ako. Natahimik lang si Ryo na naglalabas ng itim na enerhiya. At pagkatapos ay sinabi niya na ha, ganun ba? Pag-usapan na lang natin yan mamaya. Ngayon, kailangan muna nating harapin ang kakilakilabot na sitwasyong ito. Makikita ang gusali ng academy na may nagsasalita na ano, ipinaalam din sa akin ng punong guro. Pero mukhang medyo hindi makatwiran yun. Na mabilis na tumingin si Yongdu na may gulat sa kanyang mukha. At pagkatapos ay nakikita ang pag-alog ng academy na may sumisigaw ng sakit. Lumipat ang eksena sa bahay ng kanyang master. Sinabi nito habang nagbabuhat ng mga gamit na nag-enjoy ka ba sa biyahe? Natahimik lang na naglalakad ang kanyang master. Lumingon siya at sinabi na may kung sinong hangal na dumaan. Siguro sa bahay ko, ano? At dito na po nagtatapos ang ika-154 na kabanata.
Ika-155 Kabanata. Sa pagpapatuloy, tumugon ito sa kanya na aha, siguro dumaan kahapon ang mga tagalinis para masiguro na makakapagpahinga ka ng maayos pagbalik mo. Huminga ang kanyang master na sinabi na hindi, iba ang ibig kong sabihin. Tumingin ito na sinabi pa na ahem. Saglit lang, sino ka ba? Hindi pa kita nakikita dati ah? Masayang gumalang ito na sinabi na ah, oo. Umalis na po yung nauna dahil sa humihinang kalusugan niya 3 araw na ang nakalipas. Mula ngayon, ako na po ang mag-aasikaso sa inyong mga pangangailangan, Elder. Na tumingin ang kanyang master na may pagdududa, na makikita ang matanda na naglalakad sa kakahuyan. Isang tao ang naghihintay sa kanya, na sinabi niya na oho, may bisita na pala, kung ayos lang, gusto ko sanang magpahinga muna sandali rito. Sinabi pa niya habang tumingin dito na paano nagkaroon ng uka sa ganitong matigas na puting kahoy. Kung hindi dahil sa mga sanga, iisipin kong isa itong puting bato. May kinuha ito sa loob ng damit na sinabi na kaya tinatawag ang punong ito na White Stone Tree. Dahil maliwanag at bughaw ang langit ngayon, mukha silang mga puting bato, pero kapag dumidilim, nagiging madilim din sila tulad ng ibang mga puno at nagpapahinga. Inilabas niya ang kahon na maliit sa magkabilang kamay na kulay itim at puti na sinabi na dahil tadhana ang nagtagpo sa atin ng ganito, gusto kitang bigyan ng regalo. Alin dito ang gusto mo? Natahimik na nakatingin ang matanda dito. At pagkatapos sinabi pa niya na hindi ako makapaniwalang dumating ang araw na makakapili ako ng magagandang bagay. Maraming salamat. Kinuha niya ang maliit na box na sinabi pa niya na pero para sa akin. Higit na kaakit-akit ang puting bato na nasa lilim kaysa sa yaong purong puti. Sinabi naman sa kanya nito na sa mga tulad nating naglalakad sa daang puno ng tinik, bihira, halos wala ang mga nagkakaroon ng pagkakataong pumili ng ganitong puting handog. Narinig kong namimiss mo raw ang iyong bayan. Hindi mo ba gustong bumalik doon at mamuhay ng payapa sa nalalabi mong mga araw? Binuksan nito ang kahon na sinabi na bayan. Pagreretiro, maganda pakinggan ang lahat ng yan. Pero iba ako, hanggang kamakailan lang, may matandang lalaki akong nakakasama paminsan-minsan. Ang matandang lalaki ay nakatira mag-isa sa isang sira-sirang bahay. At palagi siyang may mata ng pananabik habang umiinom sa gitna ng kanyang pagdurusa. Tinitingnan nito ang papel na mensahe sa kanya na sinabi pa na nang maisip ko. Kung babalik ako sa bayan ko ng mag-isa, na walang naghihintay sa akin. Sa totoo lang, hindi naman ako gaanong naiiba sa kanya. Kaya kahit hindi ako bihasa sa martial arts, mas gugustuhin ko pa ring makatulong na pabagsakin kahit isa pa sa mga hinayupak na yon. Dagdag pa niya na makikita silang dalawa na oh, kay gandang regalo nito, kapag naging maayos ang lahat, mapagmamalaki na ako ng pamilya ko.
Kung hindi naman, sa wakas ay makakasama ko na silang muli. At lumipat ang eksena dito na may nagsasalita na ipapaalam namin sa inyo ang mga pagbabago sa Heavenly Martial Academy agad pag natanggap namin ang ulat. Sinabi pa nito na bukod pa rito, tungkol sa kahilingan ng ikatlong nakababatang Panginoon hinggil sa pagsisiyasat sa pinagmulan ni Nabi Ryuyon at Jiang Hong. Bagaman pareho silang nagmula sa payak na pinagmulan, ang tanging natuklasan namin tungkol kay Opisyal Biryuyon ay dahil sa malapit na pagkakaibigan ng kanyang guro at ni Blaze Blade Kwak Young-hee, ipinagkatiwala si Biryuyon sa Blaze Blade bilang kanyang alagad. Nais ba ninyong ipagpatuloy pa ang mas malalim na pagsisiyasat? Tumugon ito na sapat na yan. May mga taong talagang ganun minsan kahit anuman ang kakayahan nila, magaling man o kapos, sa kabila ng kanilang pinagmulan, namumukod tangi pa rin at umaagaw ng pansin. Pinutol nito ang sanga na sinabi pa na ang batang si Arayong ay mukhang naaakit sa mga taong katulad niya. Nakakalungkot naman. Sinabing muli nito na kung ganun, ako na ang bahala sa kanilang dalawa. Tungkol sa ikatlong nakababatang Panginoon. Ipapaalam ko na ba sa kanya ng maaga? Tumugon nito habang pinunasan ang nalaglag na mga sanga na hindi ko alam. Iniisip ko lang kung alin ang makabubuti para kay Arayong. At lumipat ang eksena dito na sinabi ni Principal Ping na ang bagong lokasyon ay tiyak na magiging mas epektibo para sa Vermilion Bird, kaya papalitan natin ang lugar ng pagsasanay ng Vermilion Bird Team at ng Heavenly Righteous Group mula sa Bundok MA patungo sa Bundok Udang. Dagdag pa nito na at dahil si Master Blazing Blade, na siyang namumuno sa Vermilion Bird Team, ay nangakong magbibigay ngayon ng kakaiba at mas makapangyarihang pagsasanay. Naghanda kami ng isang espesyal na pagkakataon para sa iba pang mga koponan sa Four Gods na makapanood ng ilang bahagi ng pagsasanay, sa pagsang-ayon ng Master. Uminom ng tsa ito na sinabi niya na, sa wakas, malalaman na natin ang sekreto sa mabilis na pag-unlad ng Vermilion Bird Team. Napatingin sa kanya ang nakagrin na sinabi na hindi tulad ng sinasabi ng iba. Si Master Blazing Blade ay tunay na dedikado sa pagtuturo. Nakakunot ang noo nito na nakatingin sa kanila na sinabi pa ng nagtsatsaa na tama ka. Namumula na ang kanyang mga mata sa puyat dahil sa magdamagang pagtuturo sa mga bata. Makikita si Yomdo na sinabi pa ni Principal Ping na bawat koponan ay maaaring magpadala ng isang kinatawan upang manood at maranasan ang pagsasanay. Alam kong ito ay maaaring magdagdag ng trabaho para sa iyo, Master Blazing Blade, at nagpapasalamat ako sa iyong pagsisikap. Tumugon siya na ahem, oo, kaya kong alagaan sila. Napasalubong naman ng kilay si Great Elder na nakatingin sa kanya. At pagkatapos makikita sila sa labas na naglalabas ng enerhiya si Great Elder na sinasabi niya kay Yomdu na bakit mo pinalitan ang lokasyon. Sabihin mo kung ano ang nasa isip mo. At anong nangyari sa mata mo? May kinalaman ba yan sa batang yun na si Ryu Yonbi?
Tumugon siya na anong ibig mong sabihin? Hindi mo ba narinig? Ipinaliwanag na lahat yun sa pulong. Sobrang busy ko sa pagtuturo sa mga bata kaya parang sasabog na ang mga mata ko. Umalis ka na. Naiinis naman itong sinabi sa kanya na itigil mo ang pag-iwas sa usapan. Higit sa lahat, alam ko ang tungkol sa iyong martial arts. Kaya may saysay ba na pumutok ang mga ugat ng dugo sa mata mo? At isa lang pa sa mga mata mo, ha? Sinabi ni Yomdo sa kanya na seryoso, sobrang mapagduda talaga nitong nagyeyelong hayop na to. Na naiisip niya si Ryu na sinabi sa kanya na nako, hindi ko sinasadyang magkamali sa direksyon. Pasensya na, medyo sensitibo lang ako pagdating sa ganyan. Sinabi ni Yomdo sa kanya na hoy, ikaw na malamig na demonyo. Kailan ka pa naging interesado sa mga mata ko? Huwag kang makipag-away sa akin dahil lang natalo ng mga bata ko ang mga bata mo. At huwag mo ring ibunton sa kanila ang galit mo. Nagpalabas ito ng yelo na sinabi sa kanya na so balak mo talagang manahimik hanggang sa huli, ha? Hindi ko alam kung anong nangyayari, pero mag-ingat ka. Lalo na't hindi lang ako ang nakabantay sa batang tinatawag na Biryuyon. At pagkatapos makikita ang silid na ito na may nagsasalita na iiwan ko na yan sa iyo. Dagdag pa ni Sword Sovereign na pasensya na sa paghingi ko sa iyo na gawin ang ganitong hindi makatuwirang gawain. Tumugon itong nakayuko na pinuno ng bulwagan, ang Pursuing Soul Squad ng Flying Shadow Pavilion ay simpleng sumusunod lamang sa mga utos. Pakiusap, ipagkatiwala niyo na lang ito sa akin, ako si Thousand Miles Pursuer. Sudoku. Habang papaalis ito sinabi ni Sword Sovereign sa kanyang sarili na hindi ko palalampasin ito. At naalala niya ito na napalingon siya ng isang nagsasalita na oh, ayun siya. Hoy Wee, di ba yan yung matandang lalaki? Tumugon siya na kung ang tinutukoy mo ay ang pinuno ng Elders Hall at ang Sword Sovereign, oo, siya nga. Sinabi pa ni Ryo na kamusta. Nakalimutan ko na yun, pero ngayong nandito tayo, naaalala ko na. Sinabi naman ni Merongwi na magalang akong bumabati sa Sword Sovereign. Napaturo sa kanyang sarili at kay Merongwi na sinabi pa ni Ryo na ngayon na nandito ka na, may naaalala ka ba? Tungkol doon sa pastahan natin. At kung paano ka hihingi ng tawad sa amin kapag natalo ka. Naalala niya ito na napahawak ito sa kanyang baba na sinabi na ganun ba? Kung gayon, alinman sa inyo ang dapat umabante sa final ng tornaong ito ngayong taon at manalo. Pagkatapos noon, maniniwala na ako sa sinasabi ninyo. Tumugon sa kanya si Ryo na sinabi na kung ganon. Babawiin mo ba ang lahat ng sinabi mo ngayong araw, pati hihingi ka rin ng tawad? Napakunot ito ng noo na sinabi sa kanya na ang mga sinabi ko ngayong araw. Tumingin ito ng diretso sa kanya at sinabi na sige, gawin natin yan.
Ngunit sa kabilang banda, kung hindi mo mapapatunayan ang sarili mo, kailangan mong lumuhad sa Heavenly Martial Square at humingi ng tawad. Hindi lang sa batang yun kanina, kundi pati sa matandang ito. Dahil sa kawalang galang at mga kasinungalingan mo. Balik sa kanila na makikita ang langit na may nagsasalita na maaari bang ang taong tinatawag pang Sword Sovereign ay nakalimot sa pangako niyang humingi ng tawad. Dagdag pa ng nasa paligid na makikita ang mukha nitong napakunot na sira na talaga ang ulo nila. Dapat may hangganan din ang tapang nila. Sinabi pa ng isa na oo nga, di ba? Pero dahil nangako na ang Sword Sovereign, wala na siyang magagawa kundi tuparin yun, tama? Ngumisi ito ng naiinis na humawak sa balbas na sinabi na ehem, ako, ang Sword Sovereign, ay kailan may hindi lumalabag sa aking pangako. Handa akong bawiin ang mga nasabi ko noon at humingi ng tawad. Dagdag pa niya na nagkamali ako ng pag-intindi sa inyong dalawa noon. Patawad. Nakangising sinabi naman ni Ryu na mukhang kulang sa sinseridad. Pero palalampasin ko muna ito sa ngayon. Mas mabuti kung mag-iingat ka na sa susunod. Natahimik lang na nakapikit si Merongwi. Naiinis namang sinabi ni Sword Sovereign sa kanyang sarili na ang hambog na yun, pero bilang Sword Sovereign. Pero hindi ko ginagawa to dahil lang sa inyo o sa kabastusan niyo. Naiisip niya ang imahe ng kanyang master na sinabi pa sa isip na ginagawa ko ito para sa kaligtasan ng Kangho. Sisiguraduhin kong malaman kung may kaugnayan ka sa bangungot na yon. At pagkatapos ay makikita ang barko na may mapapakinggan na nagsusuka. Ito pala ay si Merongwi na sinabi pa niya sa kanyang sarili na bakit ako naging ganito. Ang ganitong bagay, hindi na kailanman malilinis. Muli na naman siyang nagsuka na may nagsasalita na mukhang nahihirapan siya. Dagdag pa ni Junho na hindi ko inasahan na ganun pala kalala ang kanyang hilo sa biyahe. Siguro, dapat dalhan ko siya ng tubig. Sinabi naman sa kanya ni Ryu na gagana ba yan? Mas mabuting tamaan siya sa batok para tumigil na siyang kontaminahin ang malinis na tubig ng lawa. Humalakhak si Hyorong na sinabi niya na 3 hanggang 4 na araw pa ang biyahe. Ibig mong sabihin, panatilihin natin siyang hindi magigising hanggang sa makarating tayo. Tulad ng inaasahan mula kay Ryu yon. Makatwiran ang mungkahing yon. Napalagay naman ng kamao si Tito Jiang sa kanyang ulo na sinabi niya na hoy, ang dami ng tao dito ha. Kung ayaw mong masuspend, tigilan mo na ang biro-biro. Saka nga, habang iniisip ko pa, lalo akong naguguluhan. Ang weird talaga. Napahawak sa baba na naiisip niya si Yongdu na sinasabi na tungkol sa paggamot ng plum blossom niya. Kung hindi na mapipigilan ang karamdaman, isama niyo siya kapag aalis tayo. Saka ninyo siya patutulungin. Tumugon si Junho na gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para hindi maging istorbo sa training camp.
Na napasabi pa si Tito Jiang na isinantabi muna ang sitwasyon ni Junho, ngunit ano na kaya ang nangyayari sa espesyal na kampo ng pagsasanay sa pagitan ng Red Vermilion Squad at ng Heaven Righteous Group? Narinig ko na isa sa mga miyembro mula sa iba pang apat na Celestial Squad ang sasama sa atin. Pero bakit pati ang tatlong Sword Absolute ay sumama rin para magsanay kasama natin? Nilapitan siya ni Changhan at sinabi na Merongwi, ayos ka lang ba? Nakakatawa isipin na ang pitong Absolute Godly Sword ay matatalo lang ng simpleng pagkahilo sa dagat. Nakakainis talaga. Tumugon siya na wala akong may dahilan, ginagawa ko ang lahat ng makakaya ko para makasanayan ito. Sinabi pa ni Tito Jiang na makikita sina Yeren at Haryong na mas lalo silang hindi maintindihan. Hindi naman sila mukhang mga taong gustong mapunta sa ganitong klase ng lugar, kaya bakit nga ba sila nandito sa ganitong simpleng lugar? Dagdag pa niya habang makikita ang barko na ang mas mahalaga. Bakit nga ba tayo sumasakay sa bangka ng Central Region Escort Agency papunta sa kampo ng pagsasanay sa pagitan ng Red Vermilion Squad at ng Heaven Righteous Group? May sumusunod sa kanilang mga bangka na sinabi pa niya na hindi mo ba sa tingin ay may mali rito? Na makikita ang tatlong bangka na nakabuntot sa kanila. Na makikita ang mga sakay nito na tao na nakahanda ang mga sandata. At dito na po nagtatapos ang ika-155 kabanata.